Kag sa Good Vibes, wala siya makatapos sa pag-eskwela kay nagpaiway para sa iya nga mga utod. Nagtrabaho siya bilang kabulig sa sulod sang balay. Sa edad nga 57, nagbalik siya sa high school, kag sa edad nga 71, nag-graduate siya sa college. Aton kilalahon si Nanay Lucy sa sini nga report. Diri sa may Sitio Intaplan sa Barangay Himugaan, Baybay sa SagayCity, nagapuyo ang 71 anyos nga si Lucy Gonzaga. Nagaisahanon na lang siya nga nagaistar sa sini nga balay. Nabalo na siya. Ang pagsagod sa manok ang ginakasakuan niya. Palaistorya si Nanay Lucy. Wala preno kung makasugod na sa pag-istorya, ilabi na sang iya nga kabuhi. Paano abi? Kay syado ka colorful sang iya kabuhi pang MMK. Istorya ni Nanay Lucy, elementary lang sadto ang natapos niya kay kinahanglan niya magpaiway kay hindi na sila mapaeskwela sang iya nga mga ginikanan. Ang duha niya ka mga utod nagpadayon sa pag-eskwela. Siya naman nagtrabaho bilang kabulig sa sulod sang balay sa Bacolod City.
Grabe gid ang ako niya, nagpaubos ko sa mga utod ko, sila nakatapos, ako wala. Amo naghibian ko nga, budlay gani ni kung may ang ginikanan daw medyo may pabor-pabor nga kabataan. Naglabandera ko. Amo gid to ya ang ako Ma-high school ko, hindi ko high school.
High school ka na? High school ka dapat, pero naglabandera ka.
Nag-obra ko, 14 pa lang edad ko.
Sa diin?
Sa Bacolod. Naglabandera ko, nag-obra ko sa tao. Bilang bala, inong siling nilang pa-maid.
57 anyos siya sang iya ginadul-ong sugat ang iya nga mga apo sa eskwelahan. Nabatian niya nga pwede gali makaeskwela bisan ang mga kaedad niya kag pwede mag-modular. Nagpa-enroll siya sa high school.
Nahuya ko sa kaugalingon ko kag sang gab-i, kag didto ko bala, sir, pa-enroll ko sa high school, gakurog ko kag ginkulbaan, kay siling ko basi. Nagsiling ko sa kaugalingon ko, "Hala, basi nagpahuya-huya lang ko, di, hindi na ko magpadayon, ah." Pero nagsiling si Ma'am Romo, nga nabal-an ko gali nga supervisor na siya, "Nay, pagpiri niya. Pagpangwa na bala, sir, nagapulungko ng tanan-tanan estudyante." Ti nakita niya nga daw kalamalaman, kay ang ako ya, tigulang na ang ikwentro ko, hoben. Pamangkot siya ko, sir niya, "Nay, ano anang imo tinutuyo nga sa edad mo nga 57, kay gipamangkot ta ka, 57 ka na, nga nakandong ka pa mag-eskwela?" Hinakon, "Ma'am, kulang gid ko, ma'am, sa ihibalo. Ti, hindi pa man ko guro mapatay, maeskwela ko, ma'am."
2019, natapos niya ang senior high school. Nagsulod siya sa college sa State University of Northern Negros sa SagayCity kag nagkuha sang kurso nga Bachelor of Science in Fisheries. Pandemic sa nag-umpisa siya sa kolehiyo. Modular man siya sa gihapon tubtob nag-face to face na. May kabudlayan sa iya nga pagpangita sang pamlete sa kada adlaw, gani nagabaligya siya sang tinapay sa ila nga eskwelahan para lang may income nga magamit pamlete.
Pagpamaligya ko.
Anong ginbaligya mo?
Tinapay, utangon pa na sa classmate ko.
Sa klase.
Sa, oh, gabaligya ko para support sang, oo, sang college na ako, tinapay, sang sa senior high ko, suman. Kaniwang na ako, kay mamata ko alas 2, maluto pa ako, mapak pa ko. Ti, bitbiton ko pa, Akon ginabakal.
Diin mo ginakumpra mo na? Ginabakal ka, ginabaligya sa klase.
Oo,
ginautangan ka mo sa classmate mo.
Di sang college na, tinapay na, kay magsuman, makalit na ako, ti ang college nga daan, kabudlay nga ma-late ko, kag nason ma-late ka, ti, mahuya.
So, gabaligya ka sa klase?
Mga pupils, mga ka-classmate ko lang, pero utangon pa na nila. Isa ka beses, may nakakita ko, na-heart ko kay sukton ko sa aho pulo niya, wala pa ko napapadala, wala pa ko withdraw. Na ako nala nano man na, ga, imo man ang kuga balibaran ga. Wala bala ko kapital ga.
Wala siya nagaupod panyaga sa iya nga mga classmate. Nahuya siya kuno sa iya nga balon.
Abi mo, sir, wala ko gaupod kaon sa classmate ko, halin sa grade 7 ko.
Kay tungod?
Dumaano na sila. Kung ka sa sir, balon na nga, pulo sa ugang pandirito, may mantika na nang araan kag patis. Kay ang ila na, sir, sud-an, kung magpungko sila sa kantin, may soft drink, ang ila gina-order kung kaisa mga nilaga, mahuya gid ko, sir.
Pero ini tanan, ginhimo niya nga inspirasyon para magpadayon. Isa pa gid ka hangkat sa iya amo ang teknolohiya. Mahinay na siya sa pagkopya sang notes. Ang iban nga assignment, online pa. Pero nangita siya sang pamaagi. Nagpangayo siya sang bulig sa isa ka pastor nga nag-donate man sang cellphone sa iya. First time niya makagamit sini, pero gintun-an niya. Natun-an niya man ang social media para may kalingawan. Naga-Facebook, TikTok, kag Messenger siya, pero extra siya sa paghalong batok sa fake news.
Di pamangkot ko, kabalo ka maghambal, magpili kung anong fake news o kung hindi. Mabalaan mo na subong. Sa Facebook, mabalaan mo kung anong fake news kag hindi. Paano mo mabalaan kung fake news, be?
Hindi pa gid sagad.
Pero paano lang, ano ginaobra mo kung gaduda-duda ka, pas bi may gina-post, parte sa balita, kung matyag mo peke, ano ginaobra mo?
Hindi ko na na lang nang nagpadayon. Kay Wala na lang kay wa man nagsiling nga, hindi na, na.
wala ka gapati na lang.
Nangin mahapos ang tanan sang naka-online na siya. Nag-upod siya sa lakat sang teknolohiya kag sang Biyernes gid lamang, nag-graduate na siya sa college.
Gonzaga Lucy R.
Dako ang iya kalipay kay ang tanan niya nga pag-antos nabalikan na. Luyag niya kuntani nga ma-inspire niya man ang iya nga mga apo kag iban pa gid nga mga kabataan nga maningwa para matapos ang pag-eskwela.
Hindi niyo pagsayanga ang inyo panahon. Kay ako gani, o tigulang nakita niyo, daw hindi na ko ya kasaka kay gabatyag na ko sa tuhod ko, pero ginpaninguhaan ko gid. Kay ang akon mga apo para amo nang ibilin ko sa ila nga legasiya. Nga ang si Lola niyo gani, oh, biskan pigado, pero kami nagpasaway pa kay Lola. Siling ko, kung mahimo pa lang ang diploma ko, parte-partihon ko sa inyo para nga madumduman niyo ako bisan ara na ako sa idalom sa duta.
71 na siya, pero luyag niya makatrabaho para maka-income. Plano niya magpalapit sa mayor sang SagayCity para matagaan man sa trabaho kag ma-practice ang iya tinun-an. Para sa iya, kung nasarangan niya ang mag-eskwela, masarangan niya man magtrabaho. Ini na lang kuno ang kulang para sa iya nga maeksperyensyahan niya man ang magpang-empleyo.